Ito yung pinakapaborito kong kainan dito sa Isabela, no? Yung uh, Noodle Zone or Noodle King ni Kuya Paul. Uh, kakaibang mami siya. Kaya pag dating na, ay, pag galing Manila, di ako dumidiretso usually sa bahay. Dito talaga muna. So let's eat with Mandaragit.
Yung ano, yung ng Divisoria.
Eat.
Ng Chinatown.
Mm. Yes, sarap. Nakakamiss talaga yung lasang ganito. Kagandahan dito, no? Authentic yung noodles nila. Sila po mismo yung gumagawa. Kaya masarap.
Palito nung pang bass. Kasi ano sa akin eh, ah, palitan ng alto at saka tenor.
At ayun nga, solve na naman ang inyong Agilang Mandaragit. Pawisan, pero solve. Pwede na ulit. Maghapon walang kainan. Sarap ng mami ni Kuya Paul. Para sa libo. Hindi ka pwede yung anak. Right? So, we are here at uh, Dalton Academy, no? My alma mater ng fourth year high school ako. So, it's nice to be back. Reunion po namin tomorrow. Uh, alumni, no? So, marami activities. Games, fun run, and eh. Sobrang dami. Let's enjoy! Ate, so before, no, may building pa dito sa gitna. Diyan yung classroom namin. Ngayon, uh, giniba na. Ngayon, pahaba na siya. I don't know kung ano ang plans nila, no? Pero dati dito yan. Tapos ito, open lang to, walang bubong. Way back nineteen ninety-nine to two thousand. At ngayon, syempre, I'm driving, going to my alma mater naman ng college, you know? Philippine Normal University, P N U, Isabela Campus. Ayan. So, trivia, no? Nag-Mister, uh, naging Mister P N U po ako ng two thousand four ba? O three. Ayan. Hindi ko na maalala. Ayun. So, bisitahin ko yung mga teachers ko. At uh, balita ko, may mga bagong buildings din kami. At saka, siyempre, bagong uh, faculty. At uh, mga kabatch ko, uh, naging teacher na rin daw doon. So, I'm happy na I'm back. So, join me in visiting my alma mater, my school, Philippine Normal University.
<laughs> Marami po. May mga nag- Ayun po.
Vlog ka?
<laughs> Okay, ma'am. Sige po. Third, third floor po, no?
Tama naman. Isa ka sa mga taong ano, uh, you know, hindi lahat ng mga estudyante na, na nagdumaan sa aming mga kamay naaalala namin. Pero may mga ano lang, di ba may mga mga few, few lang na nag ano na nagstay.
two thousand four eh. Tumanda. Yeah. Ito po yung page. Ano nga, Evan? Kamusta?
Ito, mahirap pa rin.
Sus! May uh, best friend, may buddy here, Penyo, no? Sir Edith. At syempre ang aking madam. Kasi si Ma'am Paltin.
Tara, puntahan natin.
Yun yung aking
Dito office niya.
Office niya. Halika, samahan kita.
Oo, sa office niya.
Nice meeting you again.
Here's your advising.
My nanay. My mother.
I know, right? That is the mayaman. Guwapo. My God, my... Mm, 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 mm.
Kamusta?
Mm, gusto, anak ko.
<laughs> Ako talaga feeling ah. Yan, nagbablog ako.
No, mayaman na.
Pa paalam ko nga sana at mag-vlog daw dito kay sa taas.
Ito po yung page ko, ito yung my heart.
Ay, Kung pala, kasamahan ko sa math, uh,
Gwapo na din.
Ay.
math department. Math concentration ito.
Ngayon, anak ko isuday.
Yeah.
Oo, advice mo eh, two thousand four.
two thousand four, Mister Ay,
Ay, sorry, two thousand four.
Sino man ang anak ko, ti batch mo?
Pero di na. Dahil ninyo.
Irvin na, ni Herminio. Ako ni Herminio.
Principal.
Principal. Gwapo na. Madiskarte pa. At higit sa lahat, masipag at mabait.
Siyempre, mabait.
Tingnan mo naman, oh. Di ba? Hindi naman na ganyan. Oh.
Oh, si Jomel!
Sabi ko nandun.
Ay, God bless you, Jomel. Diyos ko naman.
Ayan nga, oh!
Ayan.
Hindi naman. Eh, siyempre, estudyante niyo ako eh.
Jomel, si ma'am ang E D P. Si ma'am ang director ng finance.
At syempre, ang aking mga nanay dito sa P N U.
Ito yung
Hello po, magandang hapon.
Boy.
Welcome to P N U. Ah, okay. Wow.
My wife.
Si Grace ba yan?
Happy birthday to you! Yan, birthday ni Mama.
Oh, ayan, titignan mo ang aking bouquet, oh. Ang ganda.
Birthday na niya.
Gulay-gulay.
Bahay kubo to ah.
Oo.
Oo.
Yeah. Pinsan niya si Errol.
Si Aaron.
Pamangkin niya.
Hindi pala kaloy ako.
Kuya Joe! Jomel, kumusta ka, Jomel?
Ayan, Joe!
Ito talaga isa sa mga mga mababait, idol, mga
Oo,
Si Sir Clem, Matt.
masasaya.
Sa mata.
Misis niya.
Hello. Hi, hello, nice meeting you at last.
Tuwa ka pa ng anak ko.
Reunion namin bukas. Ha? Kay ah, Dalton.
Meron ba? Grabe ka naman mga... How are you? How are you?
Oo.
Ito, tekla pa rin.
Ayan, si misis niya. Nag, nag,
Ayan dyan, tingnan natin siya pagka.
Hindi ka mo.
grabe.
Same pa rin, ha? Ay, hindi pa ng two years, di ba?
Hindi na, pero noon, parang, parang hindi siya ano,
Rampa muna ako. Oh,
Check po yun.
di ba? Oo.
Okay, ito po yung corridor, ano, kung saan pasilyo. Lagi ako nagtatago at lagi ako napapahiya. Kasi seven thirty ang klase. Darating ako alas otso na. Hindi ko makakalimutan, Ma'am Andaya, maraming salamat po sa pag, uh, laging pagalit mo sa akin dahil natuto ako, na-train ako, no? Ito yun. Room one one four. Dito ako laging nalilate. At ito yung tinatawag naming U T M T. Why U T M T? Under the Mango Tree class. Dito kami nagkaklase. At sa room na to, dito madalas ang mga math concentration na katulad ko. Dito kami nagtitipon-tipon, dito madalas ang klase namin. Present! Madalas teacher namin dyan, si Sir Edil Andres, si, uh, Sir Clem Aguinaldo, si Sir Castro. Ah, sorry. Yung kapitbahay mo? Mar- Tolentino. Ayan. Asan na si attorney pala? Maliit ang boses, yung pogi. Ah. Sa lahat nga ng mga nag-aaral ngayon at magtatapos ng kanilang, uh, high school, ano, sa mga gusto magguro, highly recommended at pinapangako ko sa inyo, napakagandang produkto ang nilalabas ng Philippine Normal University. Lahat ng campus. Ako po ay proud na produkto ng Philippine Normal University Isabela Campus. Ito yun. This is my alma mater. Ito ang aking pundasyon. Kaya medyo nagsipag.
Oo nga eh.
<laughs> Siyempre, preparation ba pa rin kaya
Yeah, oo.
yung binag- ang dami ng pagbabago.
Oo. Eh, wala pa yata ito noong kwan eh.
Wala pa.
Uh, during yung time. Maraming ano.
Eh, wala pa to.
Yung, yung kwan pa lang noon.
Wala pa.
Yung Albano N D
Wala kasi
Ito,
building.
itong, nung araw ito eh, kwan pa ito eh, sapa-sapa pa
tinatapos. Hmm, sapa.
Oo, oo.
ito eh.
Damuhan.
two thousand four.
Dito ha, dito, dito. At dito nakikigulo tayo sa P E major, ano, mga batch nila.
Ready? Give me the beat!
Hindi na.
Ayun na nga, nalibot na natin ang aking uh, college alma mater dito yan sa Philippine Normal University, Isabela Campus. Kaya inviting all, you know, mga graduates ngayon. Huwag kayong mag-atubili, huwag na kayo magdalawang isip, pumasok kayo sa P N U, lalo yung malalapit dito sa Cagayan Valley area. Mag-P N U kayo, napakahusay po ng produkto nilalabas ito. Again, tomorrow naman, pupunta naman ako sa alma mater ko ng high school, Dalton Academy, sa Alicia lang, no? Sa aming grand reunion. At sana maging uh, successful, maging uh, ano, katuwa-tuwa at memorable sa amin ang gagawin natin na mga pagpasyal sa mga school namin. Again, maraming salamat sa aking mga teacher, my best friend, my buddy, my uh, mentor, si Sir Idil Andres, batang-bata. Tingnan nyo. Mukhang sanggol pa rin hanggang ngayon. <laughs> Sa inyo lahat, ano, please, again, do like and share Agilang Mandaragit sa inyong YouTube channel and your Facebook page. Kuya J M Llames po, binabati kayo ng magandang hapon. Mabuhay kayo, mabuhay ang tunay na agila.